Nagsimula ka na bang mag-isip kung saan talaga nagmula ang mga unang yapak na tumapak sa ating mga isla? Hindi naman siguro tayo basta na lang sumulpot dito, di ba? Kung iisipin mo, ang Pilipinas, isang arkipelago ng libu-libong isla, ay parang isang malaking palaisipan. Bawat isla ay may kanya-kanyang kwento, bawat bato at buhangin ay may isinasaad na lihim. Pero ang pinakamalaking tanong, sino nga ba ang mga unang taong naglakbay, naghanap buhay, at nagtatag ng kanilang tahanan sa mga baybay na ito? Marahil, ang imahe na agad na pumapasok sa isip natin ay ang mga sinaunang tao na may hawak na sibat, naghahanap ng pagkain sa kagubatan. O baka naman, ang mga barkong gawa sa kahoy na naglalayag sa karagatan, na puno ng mga mandirigma at mangangalakal. Pero, gaano ba talaga natin alam ang tungkol sa kanila? Anong uri ng pamumuhay mayroon sila? Ano ang kanilang mga paniniwala, sining, at kultura? Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay hindi laging madaling hanapin. Kung minsan, kailangan nating maghukay sa mga lumang labi, magbasa ng mga lumang talaan, at pag-aralan ang mga sinaunang tradisyon upang malaman ang katotohanan. Ang pag-aaral sa mga unang taong tumira sa ating kapuluan ay hindi lamang tungkol sa pag-alam kung sino sila, kundi pati na rin kung paano tayo naging tayo. Ang kanilang mga ginawa, ang kanilang mga desisyon, at ang kanilang mga pakikibaka ay nagbigay hugis sa ating kasalukuyang pagkakakilanlan. Ang kanilang mga ideya, sining, at gawaing pang-araw-araw ay nag-ugat sa ating kultura. Sa paglalakbay na ito, susubukan nating alamin ang mga misteryo sa likod ng mga unang tao sa kapuluan. Susuriin natin ang mga ebidensya, pag-aralan ang mga teorya, at bubuksan ang mga pintuan sa mga dating hindi natin alam. Kaya't ihanda ang iyong sarili para sa isang paglalakbay sa nakaraan. Isang paglalakbay na magbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa ating pinagmulan. Isang paglalakbay na magpapakita sa atin kung paano nagsimula ang lahat, kung paano tayo naging tayo, at kung paano nagpatuloy ang kwento ng mga taong nagbigay buhay sa ating mga isla. Sa pagtuklas ng mga lihim ng mga unang tao sa kapuluan, mas lalo nating makikilala ang ating sarili, ang ating kasaysayan, at ang ating kinabukasan. Halina't tuklasin natin ang mga kwento sa likod ng ating pinagmulan. Sa pagtalakay sa pinagmulan ng mga unang tao sa kapuluan, mahalagang bigyang pansin ang konteksto ng kanilang pagdating at ang mga salik na nagtulak sa kanila na maghanap ng panibagong buhay sa ating mga isla. Hindi lamang basta-basta paglalakbay ang ginawa nila, ito ay isang desisyon na may malalim na implikasyon na hinubog ng mga pangyayari sa kanilang pinagmulan. Kung tutuusin, ang pag-unawa sa mga sinaunang ruta ng paglalakbay ay nagbibigay liwanag sa kung paano nila natuklasan ang ating mga isla. Nagsimula ang lahat sa paggalugad ng dagat, sa paggamit ng mga simpleng bangka, at ang pag-asa sa mga alon at hangin.
Hindi katakataka na ang mga ruta na ito ay naimpluwensyahan ng mga panahon, ng direksyon ng hangin, at ng mga katangian ng mga barko na kanilang ginamit. Dagdag pa rito, ang mga sinaunang mandaragat ay nagkaroon ng malawak na kaalaman sa bituin, na nagsilbing gabay sa kanilang paglalakbay sa kalawakan ng karagatan. Sa kabilang banda, ang pag-unawa sa kanilang mga motibasyon ay kasinghalaga ng pag-alam sa kanilang mga ruta. Ano nga ba ang nagtulak sa kanila na umalis sa kanilang mga dating tahanan? Posibleng ang paghahanap ng mas maraming pagkain at mapagkukunan o ang pag-iwas sa mga digmaan at sakuna. Maaaring naghahanap din sila ng mga bagong lugar upang magsimula ng panibagong buhay, kung saan maaari nilang ipagpatuloy ang kanilang mga tradisyon at kultura. Isa pang mahalagang aspeto ay ang pag-aaral sa mga epekto ng kanilang pagdating sa mga isla. Paano nila binago ang kapaligiran? Paano sila nakipag-ugnayan sa isa't isa? Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay magbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa kung paano nagsimula ang ating lipunan. Bukod pa rito, ang pag-aaral sa mga sinaunang pamamaraan ng pamumuhay ay nagpapakita ng kanilang talino at kakayahan. Ang kanilang pag-angkop sa kapaligiran, ang kanilang mga kasanayan sa paggawa ng mga gamit, at ang kanilang mga sistema ng pamamahala ay nagpapakita ng kanilang kahusayan. Sa pag-aaral sa mga ito, mas lalo nating mapapahalagahan ang kanilang naiambag sa ating kasaysayan. Sa madaling salita, ang pag-aaral sa mga unang tao sa kapuluan ay hindi lamang tungkol sa pag-alam kung sino sila. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa kanilang mga pinagmulan, ang kanilang mga motibasyon, at ang kanilang mga ambag sa ating kultura. Ngayon, isipin mo kung paano mo pahahalagahan ang mga paghihirap na dinanas ng mga ninuno natin, at kung paano mo mapapanatili ang kanilang pamana para sa mga susunod na henerasyon. Sa pagtatagpi-tagpi ng mga hibla ng ating pag-aaral, lumilitaw ang isang larawan na higit pa sa simpleng talaan ng mga pangyayari. Para itong isang mosaic kung saan ang bawat piraso, ang mga paglalakbay, ang mga paniniwala, ang mga pamamaraan ng pamumuhay, ay nagtutugma-tugma upang bumuo ng isang kamangha-manghang kabuuan. Hindi lamang tayo nag-uusisa sa kung sino ang nauna, kundi kung paano ang kanilang mga karanasan ay naging daan sa kung ano tayo ngayon. Tunay ngang ang mga landas na tinahak ng ating mga ninuno ay hindi lamang mga distansya sa kalawakan ng dagat, kundi mga hagdanan tungo sa ating pagkakakilanlan. Ang bawat hakbang, bawat pag-angkop, bawat desisyon ay nag-iwan ng marka sa ating kasaysayan. Hindi ba't nakakabilib na isipin kung paano ang mga hamon na kanilang kinaharap ay nagbigay daan sa pag-unlad ng ating lipunan? Kung paanong ang kanilang mga tagumpay ay naging pundasyon ng ating mga tradisyon? Sa pagmumuni-muni sa mga ito, parang isang ilog na patuloy na dumadaloy ang ating kamalayan, na nagdadala ng mga alaala at kaalaman mula sa malayong nakaraan.
Ang mga alon ng kasaysayan ay nagdadala sa atin sa mga bagong tuklas, habang ang mga batong kinatatayuan natin ay nagpapatibay sa ating pag-unawa. Hindi lamang tayo nagmamasid sa mga labi ng nakaraan, kundi nakikisama sa kanilang diwa, na nagbibigay buhay sa kanilang mga kwento sa ating isipan. Sa paglalakbay natin sa mga nakaraang yugto, tila ba'y nakita natin ang simula ng isang malawak na hardin. Ang bawat butil ng lupa ay naglalaman ng potensyal ng isang buong halamanan. Ang mga unang tao na tumapak sa ating mga isla ay tila mga hardinerong nagtanim ng mga binhi ng kultura, ng pag-asa, at ng pagmamahal sa kalikasan. Ngayon, tayo na ang nagpapatuloy ng kanilang nasimulan, nag-aalaga at nagpapayabong sa kanilang mga itinanim. Reflecting on this journey so far, lumilitaw ang isang malinaw na larawan. Ang pag-aaral sa mga unang tao sa kapuluan ay hindi lamang isang pagbabalik-tanaw sa nakaraan, kundi isang paghahanda sa hinaharap. Ito ay isang paanyaya na kilalanin ang ating mga ugat, na ipagdiwang ang ating pagkakakilanlan, at na patuloy na pagyamanin ang ating pamana. Sa paglapit natin sa ating huling pagmumuni-muni, ano kaya ang magiging epekto nito sa ating pagtingin sa mundo, sa ating pag-isip, at sa ating mga kilos? Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga lihim ng mga unang taong nanirahan sa ating kapuluan, hindi lamang tayo nagkaroon ng mas malalim na kaalaman tungkol sa kasaysayan. Sa halip, tayo ay naglakbay sa isang salamin kung saan nakita natin ang ating sarili, ang ating pinagmulan, at ang mga ugat na humuhubog sa ating pagkatao. Ang mga sinaunang tao, na itinuring nating mga unang tumapak sa ating mga isla, ay hindi lamang mga karakter sa isang lumang libro. Sila ay mga ninuno, mga taong may mga pangarap, pag-asa, at mga pagsubok na halos kapareho ng atin. Ang kanilang mga kwento, ang kanilang mga paglalakbay, at ang kanilang mga paniniwala ay nagbibigay buhay sa ating kasaysayan. Sa bawat pagtuklas, sa bawat pag-aaral, lalo tayong nagiging malapit sa kanila. Nakikita natin ang kanilang tapang, ang kanilang katalinuhan, at ang kanilang pagmamahal sa kalikasan. Nakikita natin ang mga hakbang na kanilang ginawa upang mabuhay, upang magtagumpay, at upang magbigay daan sa atin. Ang pag-aaral sa kanila ay hindi lamang pagbabalik-tanaw. Ito ay isang paanyaya na kilalanin ang ating sarili, na ipagdiwang ang ating pagkakakilanlan, at na patuloy na pagyamanin ang ating pamana. Hindi natin dapat kalimutan ang kanilang mga sakripisyo, ang kanilang mga pangarap, at ang kanilang mga kontribusyon. Sa halip, dapat nating ituring ang kanilang mga kwento bilang isang gabay, bilang isang inspirasyon, at bilang isang paalala na tayo ay bahagi ng isang mas malaking kwento. Ang ating paglalakbay sa nakaraan ay nagbigay sa atin ng isang mahalagang aral, ang kahalagahan ng pagkakaisa.
Sa pag-aaral sa mga unang tao, nakita natin kung paano sila nakipagtulungan, kung paano sila nagbahagi ng kaalaman, at kung paano sila nagtulungan upang malampasan ang mga pagsubok. Ang kanilang halimbawa ay nagtuturo sa atin na ang pagkakaisa ay susi sa pag-unlad, sa pag-unlad ng ating sarili, ng ating komunidad, at ng ating bansa. Ang tunay na paglalakbay ay nagsisimula ngayon. Ang pag-aaral sa mga unang tao ay hindi lamang tungkol sa pag-alam kung sino sila, kundi kung paano natin gagawing mas mahusay ang ating kinabukasan. Ang ating pag-unawa sa kanilang mga kwento, ang ating pag-aaral sa kanilang mga karanasan, ay magbibigay sa atin ng lakas, ng inspirasyon, at ng kaalaman na kailangan natin upang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Ipagpatuloy natin ang pagtuklas, ang pag-aaral, at ang pagpapahalaga sa ating mga ninuno, upang sa gayon ay mas lalo nating maunawaan ang ating sarili, ang ating kasaysayan, at ang ating kinabukasan. Sa ating paglalakbay, lagi nating isipin na tayo ay mga tagapagmana ng isang mayaman at makulay na kasaysayan, at na ang ating mga desisyon ay magkakaroon ng epekto sa mga susunod na henerasyon. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon.